The Philippine Environment Chief urging local manufacturers to do more in reducing plastic pollutants. This is a recent study showing plastic waste is even present in Metro Manila's air. Rafael Bosano reports.
Ano ba yan? Puro negative news na lang lagi. Bakit ba palaging problema ang plastic?
Tama. Saka isipin niyo na lang, paano tayo mabubuhay kung walang plastic? Eh halos lahat ng gamit natin may plastic.
Like imagine kung wala tayong plastic. Eh di walang phone cases, walang take-out, walang packaging. Ah, nakaka-stress.
Saka bakit tayo ang makasalanan? Di ba dapat ang gobyerno maghanap ng solusyon dyan? Hindi tayo.
Tama.
Tama, hindi ba?
Hala, anong nangyari? Bakit parang ang bigat ng hangin?
Angel, bumangon ka na riyan. Bibili na tayo ng candy.
Guys, kailan tayo magiging conscious sa mga ginagawa natin? Hindi nyo ba napapansin? Lagi tayong gumagamit ng mga plastic na disposable. Pero, nagrereklamo tayo sa init, sa baha, sa maruming paligid. Eh, tayo lang din naman ang dahilan.
Isang plastic lang naman to ah.
Ganyan din ang iniisip ng milyon-milyong tao sa mundo. Isang plastic lang naman. Pero isipin natin kung ganyan tayong lahat mag-isip. Saan mapupunta lahat ng mga plastic? Sa ilog, sa dagat, sa hangin na ating nilalanghap. Sa sobrang daming plastic waste, bumabalik siya sa atin sa anyo ng maruming tubig, ilog, at hangin na ating nilalanghap. Hindi natin kayang baguhin ang mundo agad-agad, pero kaya nating magsimula sa ating sarili. At kapag ginawa natin ito ng sama-sama, baka isang araw, magising tayo sa isang mundong hindi puno ng plastic. Ay.
Kuya, dito na lang po sa tumbler ko. Sayang kasi yung plastic cups.
Sana lahat ng customers ay ganyan.
Dati, palagi akong gumagamit ng plastic spoon and fork, pero ngayon bumili na ako ng reusable cutlery para hindi na ako nagtatapon ng plastic kahit saan.
Miss, gusto mo bang gumamit ng plastic bag?
Hindi na po, may dala akong eco bag. Mas matibay pa to kaysa sa plastic.
Uy, dati, hinayaan mo lang yung basura dyan, ah.
Dati nga, pero naisip ko kung hindi natin sisimulan ngayon, sino pa? Eh kung araw-araw kaya kita magpulot ng basura isa-isa, eh di sana malinis pa ang paligid natin.